Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, iba't ibang grupo nagmarcha mula sa EDSA Shrine para sa ikalawang araw ng mga kilos protesta kontra korupsyon.
Palasyo nagpatawag ng pulong balitaan ngayong hapon. Mga miyembro at komposisyon ng Independent Commission for Infrastructure ilalabas na kaya?
Samantala, Pilipinas naghain na ng diplomatic protest laban sa planong gawing National Reserve ng China ang Bajo de Masinloc.
At Human Rights Group nanindigang drama lang ang hirit ng kampo ni dating Pangulong Duterte na di na ito makakaharap sa ICC hearing.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, Kabrigada, September 13, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, panibagong rally kontra korupsyon ikinasa na ngayong araw yan sa EDSA People Power Monument sa Quezon City. Si Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa ikalawang araw ng kilos protesta kontra korupsyon sa EDSA People Power Monument, pinili ng mga rallyista na magprograma. Pero bago ito, nagmarcha muna sila mula sa EDSA Shrine. Ang protesta ay upang ipakita ang galit ng mamamayan upang kondinahin ang korupsyon sa gobyerno kasunod ng maanomalyang flood control projects. Kanilang panawagan, ikulong ang mga sangkot sa katiwalian at ibalik ang pera ng taong bayan. Asahan na raw ang baha-bahang kilos protesta para singilin ang mga kurakot. Ilan sa mga nagkilos protesta, ang grupong Kalayaan kontra Korupsyon, Bayan NCR, Atom at Anak Bayan. Dahil sa kilos protesta, pansamantala naman munang isinara sa mga motorista ang westbound lane ng EDSA White Plains. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita, mga kabrigada, sitwasyon sa Forbes Park nananatiling kalmado sa kabila ng pangambang dala na flood control protest. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Business as usual. Ganyan kung ilarawan ng isa sa mga nagbabantay ngayon sa Forbes Park ang sitwasyon sa kanilang lugar sa gitna nga ng pangamba ng ilang residente na baka lusubin sila ng mga nagkikilos protesta ngayon dahil sa flood control issue. Sa ating pag-iikot, kapansin-pansin na kalmado, tahimik at wala naman dagdag na seguridad ang nakadeploy sa lugar. Pero ayon sa iba nating nakausap, may ilan daw ang kumuha ng sarili nilang security na magbabantay sa kanilang tahanan para matiyak ang kanilang seguridad.
Maaalala, ayon kay NCRPO spokesperson Police Major Hazel Asilo, handa naman silang tumugon sa anumang tulong na kailanganin ng mga nakaalertong exclusive subdivision. Dagdag pa niya, nakaantabay at nagbabantay naman din ang police station na malapit sa mga ito. Matatandaan, nagpost ng isang pasaring si Congressman Kiko Barzaga sa kanyang social media kung saan sinabi niya dapat lang daw taasan ang security sa Forbes Park dahil dito raw nakatira ang mga magnanakaw. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang mga pulis naman na haharap sa mga rallyista, abay hindi dapat armado ng baton. Mula dyan sa Campo Crame, Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi dapat armado ng baton ang mga pulis na haharap sa mga rallyista. Ito ang ipinaalala ni PNP Public Information Office Chief Brigadier General Randulf Tuaño. Ayon kay Tuaño, ayaw makita ni Interior Secretary Jonvic Remulla na may mga pulis na may bitbit na baton sa harap ng mga nagrarally. Nangangahulugan ito na dapat hindi armado ang mga pulis sa pakikitungo sa ating mga kababayan. Layunin nito na panatilihin ang kaayusan at protektahan ng lahat, kabilang ang mga nagrarally, motorista at mga bystanders na hindi gumagamit ng labis na puwersa. Gayunpaman, malinaw din na hindi hahayaan ng PNP na may lumabag sa batas. Dagdag pa ni Tuaño, kung walang permit ang isang rally, dapat gamitin ng mga pulis ang common sense sa pakikitungo sa mga demonstrador. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ang komposisyon ng Independent Commission for Infrastructure, posibleng iaanunsyo na ng palasyo ngayong araw. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpatawag ng press conference si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong hapon sa Malacanang kung saan inaasahang iaanunsyo na ang mga personalidad na bubuo sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Batay sa Executive Order No. 94, bubuuin ang ICI ng isang chairperson at dalawang miyembro na dapat may mataas na integridad, kakayahan at pagiging independent. Magkakaroon din ng secretariat ang komisyon na magbibigay ng technical at administrative support sa pamumuno ng isang executive director. Ang executive director ay itatalaga ng Pangulo batay sa rekomendasyon ng ICI at bibigyan ng ranggo at pribilehiyo bilang isang undersecretary. Ang ICI ang inatasang magsagawa ng investigasyon sa mga opisyal at kawani ng pamahalaan, gayon din sa iba pang individual na posibleng sangkot sa katiwalian, irregularidad at maling paggamit ng pondo sa mga flood control at iba pang infrastructure projects sa nakalipas na 10 taon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang binuong Independent Commission for Infrastructure, abay mas mahina raw ang mandato mga kabrigada, ayon yan sa isang kongresista. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi sapat para kay mamamayang liberal at House Deputy Minority Leader Leila de Lima ang ibibigay na kapangyarihan sa binuong ni Pangulong Bongbong Marcos na Independent Commission for Infrastructure. Ayon kay De Lima, agad niyang binasa ang nilalaman ng Executive Order 94 at nahihinaan umano siya sa magiging kapangyarihan ng komisyon. Ilan sa naging punan ni De Lima ang baliwala ang contempt power dahil taglay lang nito ay subpoena power, walang probisyon na mag-oobliga sa AMLC o Anti-Money Laundering Council upang mabusisi kung nailabas na ng bansa ang mga kinikwestiyong pondo at ilan pa. Giit nito, mas magiging malakas ang paghabol at pagpapanagot sa mga sangkot sa flood control project anomalies kung may batas na pagtitibayin sa halip na executive order lamang ng Malacanang. Muling ipinunto ng kongresista na mas mainam na maisabatas ang House Bill 4453 para sa Independent Commission na may mas malawak at malinaw na mandato kasama ang contempt at subpoena powers. Samantala, ngayong may binuo ng komisyon ng Pangulo, makabubuti umanong itigil na ng Senado at ng Kamara ang kani-kanyang investigasyon. May ilang kongresista at senador kasi anya ang idinadawit kaya maaaring mahirapang paniwalaan ng publiko kung patas ba at totoo ang magiging resulta ng investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, formal lang naghain ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa plano ng China na magtatag ng isang National Nature Reserve sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal na bahagi ng West Philippine Sea. Ayon sa Department of Foreign Affairs, isinampa ang protesta kahapon, September 12, bilang isang pagtutol sa hakbang ng Beijing. Giit ng DFA mga kabrigada, ang Bajo de Masinloc ay bahagi ng teritoryo at exclusive economic zone ng Pilipinas, kaya tanging bansa lamang ang may karapatang magdeklara ng protektadong lugar doon. Hinimok din ng ahensya ng ang China na igalang ang soberanya ng Pilipinas at bawiin ang anunsyo nito.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Tinuligsa naman ni US Department of State Secretary Marco Rubio ang tinawag nilang destabilizing plans ng China na magtatag ng isang nature reserve sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Ayon pa kay Rubio, nanindigan ng US kasama ng Pilipinas laban sa plano ng China sa naturang reef. Kaya niya, ito isa na namang coercive attempt upang palawakin pa ang maritime claims ng Beijing at hadlangan ang mga Pilipinong mangingisda sa tradisyonal na lugar pangisdaan nito. Kabrigada, binanggit pa ng US na patuloy na minamaliit ng China ang katatagan ng rehiyon sa pamamagitan ng kanilang aksyon sa Scarborough Shoal.
Sa huli, hinimok pa ng Amerika ang China na igalang ang 2016 Arbitral Tribunal ruling na pabor pa rin sa Pilipinas.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ito namang Ibon Foundation, mga kabrigada, idiniin ang malaking epekto ng korupsyon sa flood control sa ekonomiya. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang Ibon Foundation na mayroon talagang direktang epekto ang korupsyon sa flood control sa ekonomiya ng Pilipinas. Sa isang panayam, sinabi ni Ibon Foundation Executive Director Sonny Africa na kung hindi naihanda ng gobyerno ang mga infrastruktura na magbibigay proteksyon, maaari itong magdulot ng pagkasira at hindi magandang epekto sa produksyon. Kung bumagsak umano ang produksyon, tataas ang presyo ng mga bilihin. Maliban dyan, ipinaliwanag din ni Africa na lahat naman ng ginagawa ng pamahalaan upang pagbutihin ang agrikultura ay nangangailangan ng pondo. Malaking kawalan umano ang trilyong pondo kung ito ay napupunta lang sa mga bagay na hindi naman nakatutulong sa takbo ng ekonomiya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ramdam pa rin ang matinding pagkadismaya ng mga pamilya ng mga biktima ng war on drugs. Ito'y kasunod sa patuloy na pagkakaantala ng hustisya at mga taktikang umano'y ginagawa upang iwasan ang paglilitis sa International Criminal Court. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Karapatan Secretary General Tina Palabay, sinabi nitong drama lang ang sinasabing karamdaman ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
The Dutertes can do that. They have all the capacity to do that just like any other, yung mga heads of state nasandal sa pader. Eh, ginawa na rin ho yan ni dating Pangulong Arroyo eh. Tinatawag po naming wheelchair justice. Pero ngayon, ang lakas-lakas na.
Oo nga.
Nung nakakulong, naka-wheelchair. So, ibig sabihin po namin, paraan din talaga to para i-delay yung proceedings at dumadrama lang si Pangulong Duterte.
Oo.
Ayon pa kay Palabay, hindi na sila nagulat sa mga hakbang ng kampo ni Duterte, lalo't sunod-sunod na raw ang mga delaying tactics nito. Kaya giit ng grupo, tuloy ang kilos protesta at mga aktibidad na nila sa Pilipinas at maging sa The Hague mula September 19 hanggang 23 kahit pa na-postpone ng confirmation of charges hearing.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, official launch ng Student Beep Cards gaganapin na sa September 20. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Department of Transportation na tuloy na ang official launching ng Student Beep Card sa darating na September 20. Makakakuha ng mga estudyante ng Beep Card sa may automatic 50% discount sa pamasahe sa LRT at MRT. Kasabay din nito ang on-the-spot printing ng white Beep cards para sa senior citizens at PWDs na dati inaabot ng 7 hanggang 10 araw. Tiniyak ni DOTR Secretary Giovanni Lopez na naresolba na ang mga system issues na naging dahilan ng delay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, dalawa katao ang bahagyang nasugatan matapos magsagawa ng emergency landing ang isang eroplanong papaalis ng Tokyo, Japan patungong Cebu. Ito'y dahilan sa ulat ng posibleng sunog sa cargo hold. Agad idinivert ng flight patungong Kansai International Airport sa Osaka kung saan ligtas na ring na-evacuate ang lahat ng sakay gamit ang emergency slides. Ang dalawang sugatan ay agarang dinala sa pagamutan. Batay pa sa paunang investigasyon, walang nakitang senyales ng sunog. Sa ngayon, inaalam pa rin ang tunay na nangyari sa nasabing insidente.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend! Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.